Sa mga paghihirap na mayroon tayo, tinuturuan tayo na baguhin ang ating mga puso at maging tama ang mga desisyon sa buhay. Kung hindi ka dumaan sa paghihirap ngayon, hindi mo marirealize na madami palang maling desisyon sa buhay na ginawa ka noon. At kung hindi ka naghirap ngayon, hindi mo makikita na kailangan palang ituwid ang buhay at kailangan palang pumili ng tama. Yung pinagdaraanan ng bawat Pilipino sa ngayon, yung baha, yung korupsyon, yung malawakang walang pagpapahalaga sa hustisya, yan dapat ang magturo sa atin na pumili ng tama, maging mapanuri sa mga taong ating inihahalal. Yung kahirapan ng bansa na ating nararanasan ay dahil na rin sa ating maling pagpili ng mga lider. Ang hirap na mayroon tayo ay nagtuturo sa atin na makiisa sa ating kapwa. Kaya kung may paghihirap ka, marunong ka rin sanang kumilala sa paghihirap na mayroon ang iba. Kaya sa bawat hirap at pighati na ating pinagdaraanan ngayon, suriin ang sarili, tanungin ang buhay, pagnilayan, at patuloy na pasanin ang krus. Dahil sa bawat paghihirap na mayroon ka, ay ang kaligtasan at pagpapala na ibinibigay sa iyo ng Panginoon.